Hello guys, dito kami ngayon sa Ali Mall. Yan, tingnan nyo, maganda yung view dito. Dito kami sa harap ng Cyber Park.
Akala mo di ako pupunta, no?
Ay, daw ka na. Tingnan nyo guys, daming sasakyan dito. Maganda yung view dito. Dito kami sa harap. Kasi hindi pa bukas yung Ali Mall, so dito lang muna kami sa ano, sa tabi-tabi. Kukuha muna ng konting video. Kasi mag-open pa mga ano pa, mga 10. Maraming tao dito na dumadaan, tingnan nyo guys. Kaya mayroong mga tao na nag-ano ng kalsada kasi merong maraming nakabara na ano dyan, basura. By the way, Merry Christmas everyone! Ilang araw na lang, New Year na. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, paki-subscribe na lang din. Okay, thank you. I'll be back soon later.